Masarap din pala ang luto ng ano, uh, air fryer. Sobrang lambot niya. Ayan oh, makikita nyo, sobrang lambot naman talaga niya. Sabayan mo pa ng kaning lamig, tas subuan ng napakalaking subo, uh, sold talaga. Sabay flex ng muscle, di ba? Pero tago na natin kasi baka sabihan tayong mayabang eh. <laughs> Yun na nga mga kababayan, nagluto ako dito ng uh, laman ng baboy sa air fryer. By the way, nakikigamit lang ako dito ha, sa mga kasamahan ko. Tapos nilagyan ko siya ng toyo lang, tsaka konting suka, konting toyo din. Sinet ko ng nasa six minutes. Yun lang ang settings niya. Sabay, nagkuha na rin ako, ready ng kaning lamig. So bakit kaning lamig yung gusto ko? After magbuhat kasi ako mga kababayan, ito yung gusto ko talaga, kaning lamig. At yun na nga, uh, pag kalipas ng sixty hours, six minutes lang mga kababayan, is naluto na rin siya. Ting! Pagtunog ng doorbell, so ganon, luto na siya or na-reach na niya yung six minutes. Apat na malalapad ito na karne, laman, medyo mataas na rin ito sa protina, pwede na. So six minutes lang kasi nilaga na ko naman ng isang oras to or higit. Kaya tingin ko malambot na rin siya eh. Tapos sinango ko siya, nilagyan ng konting toyo kasi ayoko nang mapadami sa salt, then ilang patak ng suka. Yun lang, wala nang ibang timpla yun mga kababayan. And then dito, uh, nilagay ko na sa ibabaw ng kaning lamig. Apat na piraso yun siya. And then subukan natin kung malambot na ba yung karne sa isang oras na uh, sinalang ko. So yun, malambot naman siya mga kababayan. Gusto-gusto ko yung uh, pagkalambot niya. Tapos sabay subuan na rin ng kaning lamig. So itong pagkain ko ngayon mga kababayan is mataas sa protein to ha. Pero wala nang timbang-timbang to. Ano lang, tansya hula lang ko lang to. Kasi uh, nagbuhat ako mga kababayan. So mga after twenty minutes siguro kumain ako. Uh, habang nagbubuhat, sinalang ko na siya dun sa um, pinakuluan ko para lumambot naman yung karne. So kaya ito, mataas sa protein yung kinain ko ngayon. Pero hindi pala, hindi palagi ito ha, yung pagkain ko ngayon lang kasi walang pasok. Para makabawi naman yung katawan kasi nagbubuhat ako pag walang pasok. Meron kaming kunting uh, mga plates dito pagbuhatan sa kasama ko. So good thing kasi meron. Sabay kaning lamig kasi yun yung gusto ko mga kababayan. Pagkatapos magbuhat, ayaw ko talaga ng mainit. Gusto ko kaning lamig kasi mainit yung katawan ko eh.
So, at saka sinabayan ko siya ng karne ng baboy kasi mga kababayan, mahal yung uh, manok dito. Tapos ang hirap maghanap ng breast, ang layo. So bihirang-bihira lang kami nakapunta doon. Isang beses lang ako nakapunta. So ang meron kasi dito talagang stock at saka mas mura, yung laman ng baboy ang pinipili ko. Meron naman may mga taba, laman lang ang pinipili ko. Kasi gusto ko protein kasi. At binabawi ko siya pag walang pasok, doon ako kumakain ng protein para naman uh, makapagpahinga tayo sa sardinas kasi uh, yung pag may pasok kasi ang ulam namin madalas talaga sardinas. Dito nga meron nga akong dalawang brand na sardinas eh. Ayan o, kung mapapansin ninyo, pagka madalian na kasi, pag out, pagod na, para kumain na kaagad, para i-digest pa ng katawan bago matulog, sakto lang. So, kaya naman pag walang pasok, nagluluto talaga kami. Then especially ako, kumakain ako ng medyo uh, high-high konti ko. Pero hindi lagi ito kada meal mga kababayan, na after lang talaga magbuhat. Kaya ito yung uh, kinakain ko. Ito yung tinatawag na a day in life of a uh, bodybuilder. Bakit bodybuilder tawag ko kahit uh, hindi naman talagang pang-compete na yung katawan natin, unlike dati. So ganun pa rin mga kababayan, kasi gusto kong i-build yung sarili ko. Yun naman ang ibig sabihin ko niyan eh. Bodybuilding is nag-build, gusto mong i-build ba ng the best mo pa rin yung sarili mo, the best version ba. Kahit meron tayong busy sa trabaho, hindi pa rin natin kalimutan yung the best version natin. Alright?
Sabay papogi tayo ng konti sa camera para naman hindi halatang stress tayo, di ba? Or pagod. Uh, chill-chill lang, kumbaga. Yan, di ba? Tama yan. Sabay flex natin at tingnan natin yung muscle, okay? Yung mag-flex, hindi naman pag maya, mamayabang, gusto natin i-share at uh, baka may matutunan din yung iba baga. Di ba? Yung mga ganitong technique and tips. A day in life, pagkain ng isang bodybuilder na para sa'yo lang, best version of you. So, kinamay-kamay ko na siya kasi gusto kong magkamay talaga mga kababayan. Masarap yung kain eh pag ganito.
Nilaga ko pala siya muna ang karne mga kababayan ng isang oras kasi dati nagtry ako sa air fryer, isang oras din siya. Sobrang tigas ng karne. Nagkaanuhan kami, naglalaban sa ngipin ko. So after nga ng isang taon na kainan, ayan, natapos ko na rin yung huling subo at tiklob. Walang kalaman-laman, ubos yung isang platong kaning lamig, di ba? So gutom kasi pagkatapos magbuhat, so binabawi ko yon kasi kailangan natin ng protein sa muscle and carbs para ma-replenish yung mga nawala mong lakas o strength. So research nyo na lang. <laughs> Hindi, yun nga yun mga kababayan. Okay, peace.